Apat na advantage na meron kang trabaho kung nagbabalak ka o kaya bago ka pa lang sa mundo ng pagnenegosyo. Sa video ito, isi-share ko sa iyo yung mga advantage na meron kang trabaho kung nagbabalak ka o kaya bago ka pa lang sa mundo ng pagnenegosyo. At kung ngayon mo lang ako nakita, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong guro na sumasideline sa pagnenegosyo. Dahil tulad mo, gusto ko ring umasenso, syempre. Okay, game! Simulan na tayo. Nung pagka-graduate ko sa kolehiyo, sa hindi ko maintindihan pagkakataon, naimbitahan ako at napasok ako sa mundo ng network marketing. At sa kaka-attend ko ng business opportunity meeting, laging linyahan doon kung gusto mong umasenso, kailangan ikaw ay nagnenegosyo. Ang epekto, pag lagi mong napapakinggan yung mga linyahang yun, mabubura sa utak mo yung opsyon na mag-apply ng trabaho. Mawawalan ka ng gana o kaya interes sa pagiging empleyado. Pero habang nagmamature ako, napaka-importante pala o kaya napakalaki ng advantage na meron kang trabaho kung nagbabalak ka o kaya bago ka pa lang sa mundo ng pagnenegosyo. At ito yung mga apat na advantages na meron kang trabaho kung nagbabalak ka o kaya bago ka pa lang sa mundo ng pagnenegosyo. Una, sa pagiging empleyado, mahahasa yung skills mo sa pakikipag-communicate, pakikipag-transact, at pakikipagtrabaho sa ibang tao. Dahil once sinimulan mo ang negosyo, napaka-importante na bihasa ka sa skills na mga to. Yung pakikipag-communicate, pakikipag-transact, at pakikipagtrabaho sa ibang tao. Pag bihasa ka sa mga skills na to, isa ng malaking puhunan para mapagsilbihan mo ng maayos yung mga future clients mo. Pangalawang advantage mo na meron kang trabaho kung nagbabalak kang magnegosyo. Ito ay, dyan mo makikita yung unang produkto mo. Dyan sa trabaho mo, dyan mo makikita kung ano nga ba yung ininegosyo mo. Kung ano nga ba yung produktong ibebenta mo. Kung ano nga ba yung serbisyo na kaya mong i-provide dyan sa trabaho mo na maaaring soon maging isang ganap na negosyo. Pangatlong advantage na meron kang trabaho, ito ay magkakaroon ka ng mga network o kaya mga connection na kung saan sila yung mga future supplier mo o kaya future clients mo or mga future customers mo. Pang-apat na advantage na meron kang trabaho kung nagbabalak kang pasukin ang mundo ng negosyo. Ito ay maibibili mo yung sarili mo ng maraming subok, maraming trial and error hanggang matagpuan mo o kaya matumbok mo yung tamang negosyo para sa'yo. Nang hindi ka aligaga, hindi ka desperado kung saan mo kukunin yung panggasto mo para sa mga basic needs mo. Dahil sa pagiging empleyado, meron kang maasahan na sweldo na pantawid mo o kaya pang-survive araw-araw para sa mga pangunahing pangangailangan mo. At sa lagay na yan, magkakaroon ka ng peace of mind at hindi masisira yung creativity mo para palaguin ang iyong negosyo. Kaya kung nagsisimula ka pa lang sa pagnenegosyo at dito mo rin iaasa yung pang-araw-araw na gastusin mo, ikaw ay nasa maling posisyon. Dahil ang kita ng negosyo ay dapat ibinabalik din sa negosyo para ito ay lumago. Pero kung dito mo rin kukunin yung pangkain mo, pang-survive mo araw-araw, maaring ito'y magiging limitasyon sa paglago ng negosyo mo. Kaya mainam na meron kang trabaho habang nagsisimula ka pa lang o kaya nagpapalago ka pa lang ng negosyo. Dahil sa unang stage ng negosyo, katunayan wala pa talagang kita. Minsan pa nga abonado ka. Naniniwala ako napakalaki ang ambag o kaya advantage na meron kang trabaho kung ikaw ay magsisimula pa lang sa mundo ng pagnenegosyo. Kaya kung ikaw isa ring na-hype sa mga linyahang kung gusto mong umasenso, kailangan ikaw ay nagnenegosyo at nasa posisyon ka ng pagiging empleyado, pagpasalamat mo. Dahil ang pagkakaroon ng trabaho, napakalaking blessing yan. Dahil para sa akin, ang trabaho ay napakatibay na pundasyon kung gusto mong magkaroon, magsimula at magpalago ng tunay na negosyo. Kaya pagpasalamat mo at mahalin yung trabaho mo. And on the side, ibili mo yung sarili mo ng maraming trial and error hanggang magkaroon ka at matumbok mo yung negosyong para sa'yo. Ayos ba? O siya, sana sa bidyong to nabigyan kita ng rason na mula ngayon, mamahalin mo na yung trabaho mo at hindi ka dapat mabad trip. At kung hindi mo maiwasang mabad trip, ma-stress, mainis, ikain mo na lang. Dayo ka lang dito sa aking negosyong kainan. Ayos! Alam ko may natutunan ka sa videong to kaya palike and share naman and pa-follow na rin yung aking page. At muli, ako nga pala si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta araw-araw, galingan mo lang.